So ito lang yung problema rito sa U K mga kapatid. Ang mamahal ng isda. Ayan, tingnan yung bangus oh. Magkano yung bangus na boneless na daing? three pounds. Ayan. Galunggong. Hanap tayo ng galunggong. Ito yung bangus na buo. Ayan. six pounds. Yung isang buong bangus. Wala silang galunggong. Sayang. Yeah, that's fine. Ayan.
Daddy, can I get this?
Yep.
It's a fan.
Wala silang galunggong. Sayang. So, kumain ng galunggong. Tapos, yung hipon. Ayan, medyo mahal din yung hipon dito.
I'll be like, oh.
Ayan. Kaya, kaya sa mga darating dito, kainin nyo na yung gusto niyo kainin. Galunggong. Ayan, kumain na kayo ng kumain dyan. Wala, wala silang galunggong. Sayang. Yan, alimango. seven pound fifty. Merong ten pounds. Ayan, yan, yan yung fresh one.
Can I just do something?
Tapos, kasi gusto ko kumain ng sinigang, magsisinigang tayo. Okra, ayan. Tapos, uh, talong, sitaw, bili tayo. Ayan. Yung mga gulay-gulay dito. Ayan. Kaya, mahal ang Filipino food eh. Kaya tiis-tiis muna kayo dito pag dumating kayo rito. Tiis-tiis muna, huwag kayo magkakain muna ng <laughs> Filipino food. Kasi talagang mapapamahal din kayo sa gastusin. Ayan. So, ayan yung mga Lucky Me Pansit Canton. Medyo mahirap ngayon dito maghanap sa U K. Nagkakaubusan. So, walang Lucky Me Pansit Canton. Bibili lang ako ng pang sinigang mix. Ayan. Kasi nakabili ako ng ulo ng salmon. So, meron tayo, gag-, magagawa tayo ng sinigang sa miso. Sa, sa susunod na araw, sinigang naman sa baboy. Yan yung, yung ano natin. <laughs>